Hello guys, magandang araw po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. So pag-usapan naman natin ngayon mga error coins at mga variation dito sa mga barya na umiikot po sa sirkulasyon. So siguro naman ay pamilyar na po kayo dito sa mga nakokolekta po natin, mga RDA coins. Kapag binaligtad mo siya, nakatagilid po yung likod nito. So ito po yung mga tinatawag na rotated die error coins. Yan po. Kakaiba siya sa mga dito sa mga normal na barya. So yan po. So marami na po tayong nakolekta nito mga RDA coins. So meron din po tayong nakolekta na year 2019 na 20 peso coins at high mint mark na year 2020 mga NGC coins. At may mga hinahanap din po tayo dito na mga taon na merong collector's value. At patuloy din po tayong naghahanap ng mga Leyte Gulf Landing commemorative coins. At may mga error po tayong hinahanap dito na pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. So yan po, kung bago ka pa lamang sa aking channel at interesado ka sa mga barya na tinatalakay natin at binibili, so pwede kang mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa na mga video. So bago po tayo magpatuloy mga kakoleksyon, i-remind ko lang po ulit yung mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili hanggang sa ngayon. So yan po. At para po sa mga nagtatanong at sa mga bago po nating subscriber na hindi pa alam kung ano yung mga barya na may value. So masdan po mabuti mga idol yung mga hawak po natin ngayon na mga barya. Dahil ito po yung patuloy nating hinahanap at binibili, mga hard to find coins. So may sample na po tayo ng mga nabili na natin. So ang isa sa mga binibili po natin ay ang NGC year 2017 25 sentimo. So binibili po natin ito 300 to 1,000 depende po sa condition ng coins. So ito lang muna yung taon na binibili po natin dito sa mga NGC 25 sentimo. At dito naman po sa mga BSP 25 sentimo, ang hanap po natin dito ay year 2006. Yan po. So binibili po natin ito 1,000 hanggang 2,000 kapag circulated na po ang coins katulad nito. So hindi na siya maganda. Pero kung uncirculated po yan o bago pa, so bibilhin po natin ito 3,500 pataas.
At ang BSP year 2005 1 piso. So binibili po natin to 300 hanggang 1,000. Kapag ganito ang condition ng coin, circulated na, so 300 na lang po natin to binibili. Pero kung uncirculated po mga idol, yung bago pa, so bibilin po natin 1,000. Yan po. So dito naman po sa mga BSP 5 piso. So ang binibili po natin dito ay ang year 2006 5 piso. Ayan po. So binibili po natin to 1,000 up to 2,500. At kapag bago o uncirculated po ang condition nito, so pwede po natin bilhin yan 3,500 pataas. At ang year 2007, yan po, year 2007 at year 2009 10 piso. So binibili po natin ito 1,000 up to 1,500 kapag circulated na, katulad nito. So hindi na po kagandahan yung mga 10 piso. Pero kapag ito po ay uncirculated o bago pa mga idol, so pwede po natin bilhin yan 3,500. At kung ito po ay mga naka-blister pack mga idol, so katulad po nito, ayan. So ito po yung matatawag na brilliant uncirculated. Ayan po. So pwede po natin bilhin ito 4,000 pataas. Yan po. So yan po mga kakoleksyon, kung meron kayo nito ay mag direct message na lang po kayo at pakita ang larawan nito katulad po ng hawak natin para makilatis po natin yan at mapresyuhan. So mahirap na po makita yung mga ganitong klaseng taon dito sa mga barya, lalo na po yung mga bago o yung uncirculated condition nito. Yan po. So kahit na hindi na maganda yung makikita nyo nito, mga circulated na po yung makikita nyo nito, so binibili pa rin natin yan. Kaya lang wag po tayong umasa na mabibili ito sa mataas na halaga. Siyempre kapag hindi na maganda yung condition ng coins, mababa po ang value. Kapag quality pa o uncirculated pa ang coin, siyempre mas mataas po ang value nito. Yan po. <clears throat> So share ko lang mga kakoleksyon yung mga dati na po nating mga koleksyon ng mga error coins. Ayan. At may mga bagong error coins na naman po tayong nahunt nitong mga nakaraang last week mga idol. So unahin muna natin itong mga RDA coins. So ito yung mga dati na nating koleksyon, matagal na. So ito po yung mga RDA coins. Ayan po. At may bago na naman po tayong nahunt na mga rotated die error coins. So ito po yung NGC year 2018 mga idol. So ayan po, year 2018 na 5 piso. So maganda po yung pagkakatagilid o pagkaka-error ng 5 piso. Ayan po.
Nasa 180 degree yung pagkaka-rotation po nito. Yan po. So swerte mga idol na nakakita tayo ng isang piraso nito, mga RDA coins. So medyo mahirap-hirap na rin makahanap nito at patuloy po tayong naghahunt nito. So nagbabaka sakali po tayo na makabuo ng mga rotated die error coins dito po sa mga NGC na Nonagon at Nonagonal 5 piso. So ganun din po dito sa 10 piso. Yan po. So kung tinatanong ninyo kung bumibili po tayo nito at kung may value ba ang mga rotated die error coin, so bumibili din po tayo nito mga idol. At may value rin ang mga RDA coins. Kaya lang mababa lang po ang collector's value nito dahil common error lang po ito dito sa mga barya. So binibili ito mga idol 50 to 150 pataas, depende sa condition ng coins. At depende rin po yan kung may bibili nito na mga coin collector. So depende po yan sa pangangailangan nila at pwede rin natin bilhin ito dahil naghahanap ako ng mga ibang year nito dito sa mga NGC coins. So ang hanap natin dito sa Nonagon 5 piso ay year 2017, year 2019 at year 2020 dahil meron na po tayong year 2018 na rotated die error coins. Yan po. So dito naman po sa Nonagonal 5 piso, bali wala pa tayong hawak na mga RDA coins. So kahit anong year, so bibilhin po natin dito. Yan po. So ganun din po dito sa 10 piso. Kahit anong year bibilhin na rin natin dito dahil gastado po yung nakuha natin. Ayan po, marami ng gasgas. Yon. So yan po, baka hawak ninyo yung mga gandang condition nito at willing po kayo na ibenta sa ganong halaga ay pwede po natin bilhin yan. So dapat quality pa ang condition ng coins. Yan po. So lilinawin ko lang mga kakoleksyon yung mga hinahanap po natin dito sa mga RDE o mga rotated die error coins. So hindi po tayo basta-basta bumibili nito kung hindi po tugma sa hanap ko. Napaka-common lang po kasi ng mga error na ito dito sa mga barya. So hindi ito binibili o bihirang bilhin po ito ng mga coin collector. Dahil nga sa marami na nga sa mga kakoleksyon po natin ang nakapagtabi nito. So yan lang po, hindi lang po tayo bumibili ng paisa-isa nito, mga rotated die error coins. So dapat dalawang piraso po nito na Nonagon pataas. So ganun din po dito sa 10 piso at sa Nonagonal 5 piso. So yan po, yan lang po yung bibilhin natin dito sa mga Nonagon, yung mga iba-iba ang year. Yan po. At kapag maganda at quality pa ang coins, so pwede po natin bilhin yan mga idol sa halagang 200.
Bawat isa po nito. At kung ito po ay uncirculated o bago ang condition ng coin, so pwede po natin bilhin yan 500 each. So hindi po tayo bumibili ng mga gastado na nito mga idol, katulad ng hawak po natin na 10 piso. Ayan po, marami na siyang gasgas. Ayan po. At dapat maganda rin po yung pagkakatagilid ng error nito. Katulad po nito. Ayan po, katulad po ng hawak po natin. So napakaganda ng pagkaka-error nito. Nasa 180 mahigit ang pagkaka-rotation po ng 10 piso. Ayan. So sana malinaw sa inyo yung mga binibili ko dito sa mga RDA coins. Yan po. So dito naman sa mga NGC 20 peso coins, may mga hinahanap din dito na pwede ring bilhin kung meron mga kakoleksyon. Baka sakaling makakita rin kayo nito. So ito yung mga NGC 20 peso coins na hindi malayong magkaroon po ng mataas na collector's value. So bago po tayo magpatuloy mga kakoleksyon, i-share ko muna sa inyo yung mga nahunt po natin na mga NGC year 2021 20 peso. Bale dalawang piraso po yung nakuha natin. So dalawang klase rin po yung nakolekta natin na may record po sa Numista. Isang large edge at isang small edge. So ang tinutukoy po natin dito yung mga letra ng BSP dito sa kanyang edge. Ayan po. Hindi parehas ang kanilang laki. So bukod dito mga idol, may nakita rin po tayong error dito sa small edge. Ayan po. May makikitang lampas kwelyo dito sa harap ng coins. Kung tawagin po ay overlap error. So ganun din po dito sa likod, meron po siyang overlap error. So hindi pa rin natin masasabi kung alin dito ang pwedeng maging hard to find o rare dito sa mga year 2020. So patuloy pa rin po tayong naghahanap nito para malaman natin kung ano yung pwedeng hanapin at kolektahin po dito. So balik po tayo sa mga pwedeng hanapin dito sa mga NGC 20 peso coins na pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. So ito yung pwede ring bilhin kung sakaling meron nito mga idol. So ito yung high mint mark dito sa year 2019 20 peso coins, katulad po ng nasa larawan. So pwede pong bilhin yan 3,000 pataas. So dapat yung mint mark po nito ay nakatapat po sa balikat ni Manuel Quezon. Ayan po. So dapat ganito po yung mint mark niya, katulad po ng hawak natin. Ayan. So yan po.
Nasa taas po. So dapat year 2019 po ito na 20 pesos, year 2019 po. So ang hawak po natin na mga year 2019 na 20 peso coins ay mga low mint mark. Normal lang po ito na nakikita dito sa year 2019 20 peso coins. So marami na po tayong nakolekta nito. So hindi muna natin to binibili yung mga year 2019 low mint mark. So isa rin po sa pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value ang 70th anniversary Leyte Gulf Landing commemorative 5 piso coins. Kung ito po ay magkakaroon ng mga bihirang error katulad po ng mga off-center, wrong planchet at double print error coins katulad po ng nasa larawan. So ito yung mga bihira at legit na error coins na patuloy po na hinahanap at binibili ng mga coin collector na may mataas na collector's value. At may isang klase pa ng error dito sa mga Leyte Gulf Landing coins na binibili sa napakataas na halaga. So ito yung 6 stars na makikita dito sa 5 piso. So no idea pa tayo dito mga idol kung meron nga nito. Dahil paulit-ulit po natin nakikita at napapanood ito na binibili nila ito 10,000 up to 20,000. So napakamahal po mga kakoleksyon kung sakaling meron nga nito 6 stars sa 5 piso katulad po ng nasa larawan. So yan po. So masdan maigi mga idol, anim ang bituin nito. So karaniwan po kasi na nakikita natin dito sa mga Leyte Gulf Landing 5 piso ay 5 star lang po. So katulad po nito, 5 star lang po yung mga nakikita dito. So mga common lang po ito. Yan po. So yan po mga idol, baka sakaling makakita kayo nito, mga kakaibang barya. So possible na bilhin ito sa mataas na halaga. At syempre, ang isa pa rin sa mga legit na binibili dito ng mga coin collector ay ang mga 50th anniversary Leyte Gulf Landing coins na 5 piso, 100 piso at 500 piso. At ang 1,000 piso na commemorative coins katulad po ng nasa larawan. Yan po, na umaabot ang halaga nito 5,000 to 30,000 pataas. At sa mga online katulad po ng eBay, napakataas po ng value ng mga 50th anniversary Leyte Gulf Landing coins. Katulad po ng nakikita nyo dyan sa larawan, umaabot po ang price nito 50,000 pataas. Yan po. So yan po yung mga rare na barya na patuloy po na hinahanap at binibili. So jackpot yung mga nagkaroon nito, mga bihirang barya dito sa Leyte Gulf Landing coins.
So yan lang po mga idol, baka meron kayong makikita nito mga high mint mark na year 2019 at mga RDE coins katulad po ng mga nakokolekta po natin sa sirkulasyon at ang error coins dito sa Leyte Gulf Landing at yung hinahanap po natin na napaka-rare po yung mga 50th Leyte Gulf Landing coins. So yan po, i-comment lang po ninyo yan sa ating comment section kung meron po kayong makikita nito at ipakita lang po yung mga larawan nito. Yan. So sana ay nakapagbigay po tayo muli ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya na maaari po nating bilhin. So maraming salamat po and God bless.